Yung mga gantong tiles guys ay ceramic tiles. So kailangan natin itong basahin, ano? Upang hindi matuyo agad yung ating halo na ilalagay dito. Kaya kailangan natin itong basahin, ibabad muna natin sa tubig. Tsaka isa pa, mahalaga din, no, titingnan natin yung pattern nitong tiles. Ito guys, may pattern ito. Kung titingnan nyo, parang wala siyang pattern, ano, pero may pattern yan siya. Ang pattern niya ay ito guys. Yan yung pattern niya. So kailangan pagkabit natin, kung halimbawa pag ganyan ang kabit natin, pababa, nasa baba yung pattern, so lahat ay pababa din. Hindi po pwedeng baliktad ng ganyan. Dahil merong mga nagpapagawa na marunong, titingnan nila yung tiles nila kung nasa ayos ba yung pattern. At itong isa naman ay meron din guys. Hindi siya pwedeng baliktaran. Ayan o, katulad niyan o. Dapat magtutugma yan sila. Pag binaliktad din yan, ayan guys, pag binaliktad, ayan siya. Naiiba yan guys, ayan o. Kaya hindi po pwedeng baliktarin. Ayan o. Nagkakasalungat ngayon yung pattern niya. Kaya laging tandaan yan sa mga baguhan kung nagta-tiles ng mga ganito. Kaya lang lalo na kung maraming design ng CR. Check palagi, bawat kabit, titingnan lagi yung pattern kung tama ba yung pagkakabit natin.
So ayan, papansin nyo yung kilikili na yan. Pare-parehas yung clearance niyan guys, ayun o, pataas. Dun sa pinakauna guys, no, mali yung kabit ko nito. Itong apat na ito. Itong apat. Buti napansin ko at tinanggal ko guys. So hindi ko na siya pinakita dito sa video. Kaya yan, nagtutugma na ngayon yan siya. Yung mga pattern na yan. Ayan. So gantong mga klaseng tiles guys, napakahirap pagtapatin yung mga dugtungan nito dahil halos dikit-dikit yung ano niya, yung dugtungan niya. Tapos alam naman natin na ang tiles may malaki, may maliit. So mahirap yan pagdugtungin, lalong lalo na kung halimbawa bubuuhin muna natin yan paikot. Sasablay tayo dyan. Kaya ang talagang dapat natin gawin dyan ay iskwalahin natin sa gitna. Parang ganito yan guys. Oh. Kagaya nung sinabi ko dun sa unang video ko, naglalagay ako ng tansi rito. Binabatakan ko yan sa gitna. At dito rin. Hindi doon sa dulo guys, dito. Kasi dito tayo mag-iiskwala sa gitna eh. Dahil hindi tayo po pwede mag-iskwala doon ng buo. Dahil may part kasi na halimbawa mahaba yung wall na yan guys. Yung parting dulo na yun guys, medyo may part na pumapasok siya or lumalayo. Kaya doon tayo nasisira pagka naglatag na tayo ng tiles sa flooring. Magtataka tayo bakit hindi tumugma.
Eskwalado naman yung ating pagkakatiles. Kaya yun yung part na kailangan hindi ka dyan mag-ieskwala sa gilid na yan. Kung hindi, dito guys, dito tayo mag-ieskwala. Yan. Kung halimbawa ganyan. Tapos guguhitan na natin tong dulo nito. Ayan guys. Halimbawa, yan yung pinaka-eskwala niya. Guhitan na natin yan. Yan na yung unang ano diyan, tiles. Dahil pagka dito tayo guys, ipaparehas lang natin halimbawa, yun. Kasi 60 yan eh, 60. So, tiwala tayo dahil eskwalado naman. Susukat lang tayo ngayon ng 60 rito. May part na sasablay yan guys. Kasi minsan yung dulo na to, lumalayo yan or pumapasok. Kaya ngayon, ito at saka itong kabila, hindi na yan magtutugma. So maaapektuhan ngayon yung tiles sa flooring. Kaya doon tayo nagtataka bakit hindi tumapat yung mga dugtungan ngayon. Lagi ko na yung napupuna. Kaya ang ginagawa ko, kapag ka mga ganito, dikitan yung mga tiles na yan, napakahirap pagtugmain ng dugtungan yan. Kaya ang ginagawa ko, inaano ko na lang, iniiwan ko yung isang side. Yung halimbawa, na tiles ko na to guys, yung tatlong side na yan, pinakamaganda, iwanan natin yung isang side na yon. Mag-flooring na agad tayo. Walang sablay yung guys, sure ball yun. Tapat ng mga dugtungan nun. Ayan lang guys. So, dito, gagamitan ko ito ng ano, ng rodelang bakal na pang tiles. Dito kasi sa kabila, hindi ko siya po pwedeng gamitan dahil nga makapal siya guys. Kaya hindi uubra ito. Ang sukat lang nito ay 1 cm yung kapal nung halo na to. So hindi uubra sa mga makakapal yung halo or wala sa hulog yung ano. Ito medyo nasa hulog ito guys. Ayun siya guys, oh. Ito yung kanyang ano, ginuhitan ko na lang siya. Kaya ito yung tiles niya, halimbawa. Ito na yung puro niya, kaya manipis na lang. Kaya po pwede ko siyang gamitan nitong rodela. Ito kasi mabilis mag-tiles pagka ganito ang gamit sa mga manipisan. So proceed tayo guys.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality.
Sa pagbubutas naman ito guys, ano, ng butas, eskwelahin lang natin. Kasi ito, nasa level naman na to eh. Itong ano natin eh, patungan eh. So eskwelahin lang natin yan guys. Parang ganyan. Tapos guguhitan natin. Ayan. Tapos i-actual natin yung tiles guys. Parang ganyan. Ayan. Tapos dito yung butas. Sukatin lang natin yan. Kung saan tayo, sa ibabaw ba tayo o sa ilalim. Simula rito, sukatin natin. Lagyan natin ng tanda. Sabay bilugan natin. Mahalaga meron tayong elbow na media para meron tayong sukatan. Bibilugin natin. Tapos tapatan lang natin yung likod niyan guys. Ayan. Tapatan lang natin yung likod niyan. Ayan. Tapos grinderin na natin. Ninipisan lang natin guys na parang ganyan, no. Pero kung may mga tools kayo, ay mas maganda kasi mabilis. Pagka ganito kasi mano-mano ito guys. Ngayon pag manipis na siya, saka natin pukpukin ng ano, ng pako. Ito guys, pukpukin natin sa kabila. Kung saan yung tumapat yung butas natin, pukpukin natin. Mabubutas na yan. So meron tayong tanda dyan, yung bilog. Unti-untiin lang natin to guys. Itong ulo na to, ulo ng pako, yun yung pang ano natin, pantitiktik para unti-unti natin siyang mabilog.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, like sometimes. I wait for just an hour more. What's The rush, who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. Save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, week is dragging by. Deserve a morning for myself and I. Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go by. Take your time. World can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday.
So ayan na guys, natapos na rin yung tiles. Silipin natin kung tumugma nga ba yung mga dugtungan nito. So ayan, pagpasok mo pa lang, buo na siya agad guys. Ayan, buo sa gilid, papunta room. Ayan, buo din. So dito tayo nagsiro. Ayan, dito sa gilid na to. So ito namang kilikili guys. Ayan, pantay-pantay yung laki niya guys. So sa dugtungan naman. Ayan, tumapat siya guys.
Ayan. Ayan din. Sa kabila. So ito may ano to guys. May putol. Kaya hinulugan ko na lang yung kanyang dugtungan na sa taas. Ayan siya guys. So tama, tumugma yung ating mga dugtungan. So ayan guys. Sa ano naman ano, dito sa mga tiles, natural yan na mayroong malaki at maliit. So kapag naka-encounter kayo ng ganito, katulad nito, so ayan. So ang gawin natin dyan, pagpaparehasin na lang natin yan. Hindi tayo pwedeng ipantay dito kasi pagdating dito sa dulo, lalaki lang lalo ito guys. So kailangan ipantay din natin yan yung usli, naka-usli na yan. Ganun din dito sa kabila. Ayan guys, para hindi tayo mawala sa dugtungan. Sa pag grout naman, eh, hindi rin basta-basta kapag ka nag-grout, no? Dahil kailangan maganda rin yung pagkaka-grout, katulad nito. So sa pag-grout, ano, kailangan, halimbawa, gantong CR ang i-grout. Yung isang mukha na to guys, ito lang muna yung i-grout nyo. Sabay punasan nyo na agad. Huwag nyo i-grout muna lahat kasi titigasan lang, mahirap ng punasan. So itong lavatory na to at saka yung tangke, hindi ko na pinagsama sa video guys, ano. At pati itong harang na to. Dahil hahaba lang lalo yung aking video. So may video ko niyan, panoorin nyo na lang guys kung paano ko nga ba yan kinabit. At pati ito. So ayan guys, hanggang dito na lang itong video ito. Maraming salamat sa inyong panonood.